Up, up. Usog konti, usog ka konti. Nahimatay na ah. Nahimatay na nasa loob. Nandito na kami sa may lugar ng Cutud kung saan mayroong pinapako sa krus. Magmula doon pa lang sa bungad, marami na kami nadaan ng mga nagpipinitensya. Ito, mga pauwi na, nakakaapak, mga duguan. Merong iba, nakasakay na ng motor ng kanilang mga service. Siguro hindi na kinaya. Merong iba, nandito lang sa parang tapat bahay nila. May pumapalo, duguan na rin. Ayan. Marami mga pulis naman dito. O, di ko alam kung anong tawag sa kanila para nagsisecure.
Kita nyo agad sa likod.
Kakano?
Dito, dito, sir.
Di ba kakano?
50 pesos lang po, sir, maghapon.
Saan yan?
Tara muna po.
Ito na, ito na.
Oh, dito na po. Kitang-kita nyo kagad yung view sa likod, tay.
O, sige na, diyan ka na para pahinga ka na.
Malilim pa.
Ha.
Safe pa yung motor niyo, sir.
Hindi na pwedeng makapunta ron.
Oh, pwede, sir. Meron po tayong gate sa likod. Pasok na lang po kayo, sir. Meron po sasalubong sa inyo rito. Hindi na sila nagpapasok dyan, tay.
O, sige daw. Dito, dito o doon?
Hindi na sila nagpapasok dyan.
Saan siya dadaan? Dito.
Dito, iikot na po kayo mga kaya may gate po tayo sa likod.
Ah, ikot ka raw.
Pwede po.
Ayan. O, may pay parking para daw sa motor.
Ay, dito na po pumasok ka.
Okay, o, magpa-parking siya sa likod.
Kita nyo kagad yung view sa likod.
Ayan. At least may pagkakitaan.
Malilim pa, safe pa yung motor nyo.
Okay na rin kasi safe ang sasakyan.
May parking po.
May mapagparkingan. Tingnan ko nga saan siya nagparking. Oo, ito. Makikita ba dito? Makikita po ba dito yung... Ah, ayun. Yun yung may krus na yon? Pwede po ba lumapit doon?
Doon po kayo, ano, doon po kayo.
Iikot. Ang daan. Ah, sarado pala dito.
Tsaka po, chinecheck po.
Oo.